Ang paglalakad ay isang uri ng aerobic exercise at isa sa madaling gawing pampataas ng physical activity at pag-improve ng kalusugan. Ayon sa pag-aaral, ang paglalakad araw-araw ay magandang solusyon upang makaiwas sa iba't ibang uri ng mga sakit. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilan sa mga nakukuhang benepisyo sa paglalakad ng 30 minuto araw-araw. Una, pinapabuti ang ating digestion. Ang paglalakad araw-araw ay hindi lamang nagpapababa ng peligro na magkaroon ng colon cancer, kundi pinapabuti din ito ang panunaw at makontrol ang paggalaw ng bituka. Ang kalahating oras ng paglalakad araw-araw ay makakatulong upang maiwasan ang constipation at colon cancer. Pangalawa, makaiwas ka sa sakit sa puso. Ang paglalakad ay epektibo din katulad ng pagtakbo. Dahil sa aktibidad na ito, pinapataas ang ating heart rate at blood circulation ng dugo sa ating katawan. Ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan ay nakakapaghatid dito ng tamang oxygen at nutrients sa ating mga organs, lalo na sa ating puso. Pangatlo, makakaiwas sa ilang sakit sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang paglalakad araw-araw ay maaaring maiwasan ang maagang pagkakaroon ng demensya. Ang mga taong physically active ay mas mababa ang panganib sa sakit na ito at kumpara sa mga taong laging nakahiga. Pang-apat, pampatibay ng mga buto at joints. Ang paglalakad ay maaaring magbigay ng mas maraming joint mobility. Maiwasan din ang pagkawala ng bone density at ang peligro na mabalian. Para mabawasan ang sakit, paninigas at pamamaga sa joints, maglakad lamang ng 30 minuto araw-araw. Panglima, pinapalakas ang kapasidad ng ating baga. Ang paglalakad ay nakakatulong sa kalusugan ng ating baga. Nag-i-improve ito ng kapasidad ng baga upang mas mapalakas ang pag-circulate ng oxygen sa ating katawan. Pang-anim, pinalalakas ang immune system. Sa paglalakad araw-araw ay maaaring mabawasan ang iyong peligro na magkaroon ng sipon o trangkaso. Nakita sa pag-aaral na ang mga taong naglalakad ng 30 hanggang 40 minuto araw-araw ay may 43% na mas malakas ang immune system, kaya hindi gaano nagkakasakit ang mga taong may magandang physical activity na ginagawa. Pangpito, nagre-regulate ng blood pressure. Ayon sa pag-aaral, ang paglalakad ng 30 minuto ay nakakapag-contribute ng pagbaba ng systematic pre-hypertension. Pangwalo, nakakabawas ng timbang. Ang paglalakad ay isa din sa magandang paraan ng pagbabawas ng timbang dahil nasusunog nito ang sobrang taba at calories ng katawan. Ang nasunog na calories ay ginagawang enerhiya upang magamit sa buong araw na gawain. Mabuti din ang paglalakad sa pagpapababa ng blood sugar level at kolesterol. Nakakabawas din ito ng stress at depresyon at nagpapalakas ng ating muscles. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!